Pag sinabi natin pagkatakot, natatakot ka kasi ba may mapinsala sa'yo? Ano man nangyayari sa nararamdaman ng puso mo na ayaw mapinsala, yun yung pagkatakot. Ngayon, pinapahintulot ba sa isang tao ng matakot maliban kay Allah Ta'ala? Ano ba dapat ang pagkatakot ng tao ay ang kanyang puso kay Allah Ta'ala lang ba? Unang-una, meron tinatawag na al-khawf at-tabi'i. Ang tinatawag na natural. Natural na pagkatakot kung saan ang tao kapag na-experience niya yung bagay, nakita, narinig niya, bigla na lang makakaramdam siya ng pagkatakot na natural sa kanya. Halimbawa, natakot si Bas sa aso. Alangan, kapag nasa harap mo na yung aso, lalapain ka na. Kay Allah Ta'ala nga ako matatakot. So, harapin mo yung aso. Di ba? Yung pagkatakot na nararamdaman mo, yung tinatawag al-khawfu at-tabi'i, natural yun. Nature ng tao yun. Wala yulam, hindi ka masisisi doon. At naramdaman din yun ni Musa alayhi salam nung kay Fir'aun. Nung naglaban sila, yung ahas pati yung tungkod niya, natakot si Musa alayhi salam doon. Sa binanggit ng Allah Ta'ala. At sabi ng Allah Ta'ala, "La takhaf." Huwag ka matakot, ya Musa. Kaya la takhafa, ya Harun, pati Musa, huwag kayo matakot. Hindi ibig sabihin na natakot sila doon, wala sila sa katotohanan. Nasa katotohanan sila. Pero bilang tao, natural na mayroong pagkatakot kapag may mga pangyayari na hindi mo inaasahan. Si Musa, natakot din siya nung nakapatay siya ng isang tao sa Egypt nang pinoprotektahan niya yung isang Israel, Banu Israel na pinoprotektahan niya, tapos bigla napatay niya yung isang tao na hindi sadya, ay nagmamanman siya sa mga sundalo ni Fir'aun. Ang sabi ng Allah Ta'ala, "Fil madinati khaifan yataraqqab." Nasa Madina siya, ay nag-oobserba na takot na takot siya. So kapag ang pagkatakot ay natural lang, hindi ka masisisi dyan. Ikalawang uri ng pagkatakot, ito yung khawfus sir. Ito yung pagkatakot na nakatago. Ang pagkatakot na nakatago na to, ito yung natatakot ka sa loob ng puso mo na baka maapektuhan ka, matamaan ka ng pinsala, ng hindi maganda. Pero yung pagkatakot na yon ay nagkaroon lang ng paniniwala na gawa-gawa mo lang. Halimbawa, natakot si Adzpar sa multo. Gawa-gawa mo lang yan eh. Nakakita ka na ba ng multo? Hindi. Tapos bigla ka natakot na wala ka naman narinig, nakita, na-experience. Natakot ka sa patay, natakot ka sa dilim. Nagkaroon ka kasi ng illusion na o paniniwala na yung dilim, yung multo, yung ganyan ay totoo makakapinsala sa'yo. Yan ay ipinagbabawal. Makakapasok yon sa tinatawag na shirk. Kasi gumawa ka ng ilusyon lang na pagkatakot ng walang katotohanan na akala mo ikapipinsala mo. Naniwala ka, naniwala ka, na ipapinsala mo yun. Nang kahit wala naman, ay shirk yun. Kahalintulad ng sinabi ng Allahu Ta'ala patungkol sa kaum ni Hud, alayhi salatu wassalam, "In naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu."
Di ba? Sabi nila, yung rebulto namin, yung Diyos namin, ay gagawa sila ng mga pinsala laban sa'yo ng kasamaan. Kapag natakot ka doon, yung rebulto naman, parang manika lang. Kapag natakot ka sa mga rebulto nang wala naman talaga, nang wala naman talagang pinsala, o sabihin niya, ah, ikaw ah, masamang tao ka, yung rebulto namin dito, aawayin ka mamayang gabi, dadalawin ka niyan. Di ba? Natakot ka nang wala namang katotohanan. Kasi wala eh. Ginawa mo lang yun sa pag-iisip at pinaniwalaan mo. So wala naman yun. Ipapasok mo sa shirk. Tama? Ay, depende kung pwede maging shirkun akbar o at pwede rin maging shirkun asgar. Pero hindi kahalintulad ng pagkatay, maliban kay shirkun akbar yun. Walang shirkun asgar doon. Tingnan mo yung lamok, maliit lang, shirkun akbar, nakapasok ng impyerno. Tama? Pero dito sa may khawf, depende sa level yun. Kapag naniwala ka na si Allah Ta'ala makapagbibigay sa'yo ng pinsala at ng kabutihan, at naniwala ka na dinaan ni Allah dun sa dilim, na natakot ka sa dilim na yon, shirkun asgar yon. Pero kapag naniwala ka, ang natakot ka sa dilim na yon, o sa patay na yon, na sila talaga yung gumagawa ng pinsala laban sa'yo, kaya nabuo yung takot mo, at maliban nilabas mo si Allah Ta'ala, shirkun akbar yon. Ikatlo, pagkatakot ng isang tao gumawa ng mabuti kasi natatakot siya, baka mapinsala siya. O gagawa siya ng kasalanan kasi natatakot siya sa mga tao, baka sisihin siya. Pwede ba yon? Halimbawa, bibigay ng sadaka. O kaya siya ay magsasala sa pajar, sa duhur, sa mag siya. Tapos, biglang sa pajar naglakad siya sa dilim, at ang pagkatatakot siya, umuwi na lang siya. So yung pagkatakot na nagawa niya doon ng umiiwan, nag-iwan siya ng kabutihan, bawal yun. Yung dahilan ng pag-iwas mo sa kabutihan eh. Kaya nga sabi ng Allah Ta'ala, "Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin." Huwag na huwag niyo silang katakutan. Ito ay general na aya na kahit anong mga nilalang ay huwag niyo silang katakutan na magiging dahilan yung pagkatakot na yun na hindi kayo gagawa ng inutos ni Allah Ta'ala. Wa khafuni, at sa akin lang kayo matakot. Sabi ni Allah, in kuntum mu'minin, kung totoo kayong mananampalataya, tumutukoy sa kompletong pananampalataya ang pagkatakot mo tanging kay Allah Ta'ala lamang. Yun ang tinutukoy na pagkatakot na dapat ay kay Allah Ta'ala lamang, al-khawful mutlaq. Ibig sabihin, ang 100% na independent ng pagkatakot ay kay Allah Ta'ala sa pagitan na gawin mo ang kanyang kautusan at lumayo ka sa kanyang ipinagbabawal kay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.